Yun mga kascoopy, uh, tapon muna tayo ng basura ngayon. Kasi bawal magtapon ng basura pag ano, uh, alas otso. Kailangan mga alas otso media or alas nuwebe. So ayan, lakad tayo papunta dun sa labas. So yun, ma ngayon mga kascoopy, tatapon tayo ng basura sa labas. Dito sa kalsada. Kasi may mga nakaipon dito na ano, mga basura. So dyan kasi yung tapunan pag alas otso media na ng gabi. So ito yung tatapon natin ng basura. Doon tayo matatapon, no? Sa tapat. So ito yung tapunan mga kascoopy, oh. Dami na. Dami kasi tatapon dito. So dami mga ano, tapon dito ngayon. So ngayon ay pabalik na tayo. So ayan, balik na tayo. Kasi ano, parang uulan. So yun mga kascoopy, bibili pala tayo ng ano, tinapay dito sa ano, sa Julis. Ito yung mga tinapay na mga kascoopy. Dito sa Julis. Ngayon ay pauwi na tayo mga kascoopy. So bumili lang tayo ng tinapay. Daan muna ako dito sa ano, sa trabahoan ko. So ayan, uwi na ako.